Personalan.
Anim na sandali, mag-aalas diyes tayo. Kasama natin ngayon si Calumpit Mayor Lem Faustino ng Bulacan. Mayor Faustino, Igan at Cathy, magandang umaga po.
Good morning.
Hello po. Good morning po, Sir Igan at Ma'am Cathy.
Apo. Mangungumsa lang kami. Uh, kanina nandyan si Susan Enriquez at uh, namigay ng tulong ang Kapuso Foundation. Abay, halos lubog pa rin po sa baha. Ilang barangay pa, pa ho ang lubog sa baha, Mayor?
Ah, twenty-nine barangays po ang bayan ng Calumpit. Eh, halos lahat po ng barangay namin ay lubog sa baha.
Mhm. Mayor, ay kayo po ay nababash dahil po doon sa post nyo kahapon na may e-ayuda.
<chuckles>
O, bakit po kailangan,
Opo.
Pero ang requirement,
ah, oo, kailangan may selfie ah, sa loob ng binahang bahay?
selfie sa loob ng binahang bahay.
Bakit po kailangan ng ganon, Mayor?
Opo, ah, actually po yung e-ayuda namin, matagal na rin po namin ginagawa iyan. Pero, ah, bago po kami mag-e-ayuda ay, ah, una po namin pinuntahan ang mga evacuated, ah, centers po namin. So meron po kami forty-three thousand families na affected at, ah, bago rin po yung e-ayuda na yan ay nagbahay-bahay po ako kasama po ang aking vice mayor at walong konsehal. At, ah, inaabot po namin ng personal na ang aming relief goods sa aming mga binahang mga kababayan.
Mm-hmm.
Ito pong e-ayuda na ito, syempre po sa Facebook po namin pinost para lang din po maiwasan yung mga scammers po.
Opo.
Syempre po ako po dito sa aming bayan, ako po yung nakakita at, ah, tinatawagan, minemessage na malalim ang tubig sa kanila, na kung maaari mag-GCash, uh, mag-GCash at makaabot ng tulong. So ako po, syempre po in good faith ako, pure intention lang po na makapag, kung ano po yung sabay-sabay na magawa namin para makapaghatid po ng tulong sa mga kababayan namin.
Opo.
Iniiwasan lang din po namin dito, syempre po sa Facebook, yung, ah, syempre po yung pondo namin enough lang para lang din po ma-, malaman namin na ito po ay talagang, ah, legit na, ma-, na mga taga-Calumpit.
Ah, kaya kailangan ng selfie sa loob ng bahay at kung anong barangay.
Opo, yun po. Yun lang po yun, wala naman pong iba.
Mm. Ang du- ang ano kasi po, ang alinlangan nila, eh, pili lang po yung mabibigyan. Paano po yung mga halimbawa walang cellphone o walang, ah, walang pang-selfie, yung mga
Yung nakapag uh, o
Opo.
ganon, hindi mabibigyan.
nakapag-forward between one to five P M, parang ganun.
Mm.
Opo, kaya po isa lang po ito sa pamamaraan para lang po makapaghatid kami ng tulong. Kaya nga po ang ginagawa po namin ay iba't ibang, ah, ways po ng pagtulong ang gina-, ang, ah, binibigay po namin. Ah, isa lang din po itong, ah, e-ayuda na ito.
Oo.
Kasi siyempre po, ah, yung budget naman ng, ah, gobyerno ay hindi naman po talaga sapat at hindi po talaga mabibigyan lahat.
Sapat.
Actually po, ang, ah, pondo lang na nilabas namin dito sa aming bayan ay pambili ng bigas, ng groceries. Pero yung e-ayuda po ay, ah, matagal na ho talaga namin ginagawa at ito po ay personal po na pera ito para sa akin dahil bago po bago lang po ako sa politics pero bago po ako pum ah, second term ko po ito pero wala po kaming personal pera po, opo.
Okay. Ah, first termer po kayo? Ah, second term. Personal nyo na pera yung e-ayuda?
Wala po kaming nilabas na pera sa pamahalaang bayan ng Calumpit.
So, magkano binibigay nyo pang GCash kung uh,
Opo, um, bale po three hundred at five hundred pesos po.
pesos?
Opo.
Okay, ibig sabihin na double check nyo na bukod sa inikot nyo yung ibang barangay at nagpersonal kayo namigay, sa e-ayuda hindi na dodoble yung uh, nabibigyan ng biyaya.
Hmm, opo. Opo. Yes po, Sir Igan.
Oo.
At wala po na-exclude.
Wala po, bale po yung oras po na yun siyempre po actually po kahapon yung one o'clock to five P M lubog po na nandun po kami sa baha.
Tapos na kayo.
Habang nagpapamigay po kami sa mga residente, ah, sabi ko sabayan natin para yung mga hindi pa natin na nabibigyan ng tulong ay ma-GCash natin kasi po ang dami pong nagte-text sa akin, tumatawag.
Oo. Okay.
Yun po.
So ilan po ang uh, sumali dun sa parang e-ayuda ninyo kahapon? Mga
Actually po opo, nasa two hundred plus po at lahat po yun nabigyan po namin. Wala po kaming pinili. Basta lang po siyempre po, ah, yung budget, yung from one P M to five P M lahat po ng, ah, nandoon po ay, ah, binigyan po namin ng tigfa five hundred pesos na GCash at ito po ay personal money po.
So magkano magkano personal na pera nyong nailagak po dun?
<chuckles>
Dahil sabi nyo
Ah, one one hundred twenty-five thousand pesos po,
thousand. Sa
Hmm.
opo, sa five hundred pesos po.
e-ayuda, oh. Ah.
Okay, baka kailangan po yung ano ha, baka parang paraffle yan, Mayor eh.
Under uh,
Ah, wala po.
Ito po ba'y ito po
<laughs>
Actually po, opo.
ba'y na-approve ng D T I? <chuckles>
Ah, Sir Kat ay Ma'am Cathy, hindi po at saka po sa panahon ngayon sa kalamidad hindi po, ah, nasa tama yung, ah, pa-raffle o pipiliin.
Mm. Mm.
Talaga pong hindi lang po talaga sasapat ang, ah, hawak na pera o pondo ng gobyerno.
At yung
Okay.
Ah
yung mga nanalo sa e-ayuda, ito yung mga hindi nyo pa napuntahan, nasa liblib pa.
Opo. Opo, Sir Igay, hindi pa po.
Oh. So hindi pa humuhupa ang baha ngayon dyan.
Hindi pa po at, ah, mamaya po lulusob ulit po kami sa baha at marami pa po kaming barangay na dapat pong puntahan.
Naku, ingat po kayo.
Nandiyan po ang Kapuso Foundation, ha, uh, Mayor. At uh, uh,
Opo, opo Sir Igan, maraming salamat po sa tulong po ng Kapuso.
at uh, ngayon ba under the ano na kayo, uh, calamity, nagdeklara ka na ba?
State. Opo, ah, nagkaroon na po ng, ah, Sangguniang Bayan Resolution noong July twenty-two, Tuesday.
Opo.
Dahil lahat po ay halos barang buong barangay ay lubog na po sa baha.
Okay.
Okay, Mayor, salamat po at uh, paparating po namin yung kakulangan pa ng inyong tulong dyan sa ating
Thank you.
Oh, maraming maraming salamat po.
mga national government.
At sana rin po, ah, Sir Igan, ah, i-take ko na rin po 'tong opportunity na ito.
Ingat po kayo. Oh.
Ah, nananawagan din po ako sa national at, ah, D P W H. Although dire-diretso naman po yung revetment, ah, wall o retaining wall, sana po ay, ah, mabigyan pansin po Kasi taon-taon po ito po ay nararanasan namin sa bayan ng Calumpit.
Mm.
Kaya sana po sana kung makukulong lang po yung ilog namin at dire-diretso po ang proyekto dito, ay, ah, ang gagawin na lang po namin sa lokal, magkaroon po kami ng pumping station para ma-pump out po namin yung tubig palabas ng, ah, kailugan.
Thank you.
Ayan.
Ingat po.
May thank you, Mayor.
Maraming salamat po. Maraming salamat po. Salamat po.
Calumpit Mayor Lem Faustino. Oras alas diyes, ito ang one on one.
Walang personalan.